Ang dami ah.
Natin tatanggalin to.
<laughs>
Jackpot po kami dito sa spot na to. Ganyan yan eh.
Parang ganyan yung nangyayari sa akin. <laughs> O yun ang lakas ng impact.
Hmm. Dahan, dahan, dahan. Kaya grabe. Ay.
<laughs>
Lala na. Nabulot yung mga damo no.
Ayun no, lakas talaga ng ano.
Higad. Kaya ang higad hinihipan. <laughs>
<laughs> Hinipan talaga.
Oo.
Hindi ba kinakamot?
Mga buko ah.
<laughs>
Yan, mapagpalang araw po sa inyo lahat. Makulimlim na araw dito sa Taiwan.
Makulimlim na.
Oo, kasama natin si Ethan.
Ayan no.
Yan, at ito kami sa ilog ngayon. Yan. Titingnan namin kung may isda ron. Dadali, dinala ko rito si Ethan kasi hindi pa siya bago spot.
Bagong spot na naman to.
First time.
Oo.
Ganda talaga pag first time ang mapupunta natin.
Oo, first time. <laughs>
<laughs> Excited. Kayo po ba, nung first time kayo, anong naramdaman nyo?
First time mo lang.
Ay.
Siyempre makaka-curious ka lang kasi di mo alam yung yung ano, kung sitwasyon kung magan yung maraming isda, yung tipong gano'n.
<laughs> Oo, hindi mo alam, no? Oo. Basta, basta first time, pag ano, first time, ano talaga yun, excited, excitement.
Hindi.
Marami dati ditong isda sa kawayan dito. At ang ilog dito ngayon, ano, medyo malabo, maulan sa bundok siguro.
Ba?
<laughs> Nandito kami ngayon at mahirap yung daan talaga dito. Sabi ni Ethan, kung dito kami dadaan. Diyan kami nadaan. Kasi parang hirap, no? Lalim.
Oo.
Grabe po tilapia rito. Ay, lalaki. Nakikita niyo po yun, no? Kaya mas mababa. Wala na ibang daan eh. Doon, ganun din.
Uh,
Yun naman, may damo-damo.
kaya ko ba to?
<laughs> Ha?
Kaya ko ba to?
Hindi, pag may buta, pag magchinilas, hindi.
Paano bang formation na ganyan?
Parang kambing.
See?
Pag ganun. Pero pag hindi, ano lang, doon yata mas mababa doon, no?
Gumagano'n ka na lang, no? Pag ano.
Kasi lubak doon eh. Doon na lang. Doon tayo dadaan. Bihis muna kami ni Ethan.
Safety natin yung katawan natin.
Para hindi magasgasan.
Ayan, hello mga kalakay. Yan ba yan ang sa'yo? Sa akin?
Ano yan? Ano size niyan?
Di ko alam.
Ito yung sa akin, ano, yun yung ito yung yung mas malaki paa mo.
Kay makulimlim ang araw. Maulan. <laughs>
Yan, okay na. Ay, si Ethan, no? Nagbaluti na. Hahanap kami ng daanan. At sobrang ano dito.
Takot pa ako dyan sa baba.
Aba, tingnan natin yung isda rito. Ay, grabe isda yan. Whew. Ay, grabe, may orange. May dalag pa, tano. May dalag.
Madarap.
Sa gilid, oh.
Takbuhan mo.
Grabe yan.
Isang hagis lang po dyan. Kailangan dyan may sigpaw. Sa sunod, sa sunod po, dala kami ng sigpaw. Napakarami. Doon, mas mababa doon.
Na?
Mas mababa doon. Ihulog ko lang po yung timba dito. Ganyan yan eh.
Parang gano'n yung nangyayari sa akin. <laughs> O yun ang lakas ng impact.
Hmm.
Ito nga, subukan mo.
Ah, hanap, hanap tayo. Ha? Dito kami nadaan. Nata, dito sa mababa-baba kasi dito mataas eh.
Sabay tayo.
Dito sa mababa.
Hmm?
Eh, mataas po talaga yan.
Naninervyos ako niyan eh.
Nung bago nga ako, hindi talaga ako nag ano dyan eh. Nag-fishing. Nung matagal-tagal na ako, saka ako nag-fishing dyan. Lalo dati buta. Buta lang.
Hmm.
Eh, mas nakakaano, nakakatakot. Kasi magagasgas yung puwet mo. Ito. Yan, mababa-baba.
Hirap na nga ay. Yan, sa takbo mo na yan. May, may damo na.
<laughs> Parang mas matarik dito. Ay, mababa oh. Mababa no. Doon mataas eh. Oh, mababa. Ganyan lang oh. Parang, pero yung GoPro mo, ingatan mo. Parang ano, naka, nakaganyan yung ano mo.
Pasok ko na lang.
Parang itatapat mo.
Ayan.
Yan oh.
Kinabahan ako ah.
Oh, aba, mad, ah, wag kang susubsob pa pa ganun.
Ano?
<laughs> Atay tayo dyan. Kailangan wag pipigil yung katawan mo. Iharangan kita. Wag mong isusubsob pa pa ganan. Pero dire-diretso, sabayan mo yung ano mo, yung paa mo. Diretso mong pababa. Kasi pag pinigilan mo, baka maano ka, ma-slide.
Hindi ko pa, takot ako ah.
<laughs>
Maubos yung oras natin dito.
Hindi, okay ah. Safety first. Harap ka kaya sa taas.
Na?
Ganyan ka, gapang, pababa, ganyan oh. Yan. Tuwid mo yung paa mo. Alalayan natin si Ethan. Yan. Gapang. Baba. Oh, yan, yoko. Yan.
Ayan no.
Yan, dahan-dahan. Yan, grabe. Ay. <laughs>
<laughs>
Lala na. Nabulot yung mga damo, no. Ay, diyan ka na sa pagitan tumuktong. Mga damo. Si Ethan, no. Malapit na. Yan.
Mautak to eh. May hawakan.
Oh, pataas.
<laughs> Ayan.
Hindi, malalim pa yan. Diyan pala dapat, no.
Oh, pag ganyan.
May mga hawakan.
May hawakan.
<laughs> Ayun, hawakan Ethan, no.
Minsan ginagamit ang utak. So, ayan oh.
Oo, oo, para safety first. Mabigat, matigas pa. Bakit? Hindi mo inaasahan na magiging ano, fisherman sa Taiwan. <laughs> Trabaho lang yung pinunta.
Trabaho lang yung ginawa namin dati dito eh. Kaya, kaya di mo talaga alam yung mangyayari pagpunta mo dun eh.
Oh.
Yung mangyayari.
Iba-ibang culture. Sa Saudi naman, bawal yung ganito. Pero nagpi-fishing doon, mga ano. Pero pagbawal na daw eh, sabi nung kaibigan ko.
Meron. Meron pa ba?
Tatago. Mga gabi sila nagkukuha ng alimasag. Daming alimasag doon. Sa Saudi, sa Corniche. Yung mga bara-bara kung tawagin sa amin. Yak-yakin namin itong damo rito. Nakarating din dito, dapat dito kami dadaan eh. Kaso taas oh.
Natapot po ako dyan.
Oo, yung timba. Hiningal din ako.
Hiningal po tayo. Yan po yung lakad namin hanggang doon. Hanggang dito.
Napakita natin kay Ethan yung maraming isda rito. Isang salo lang dito eh. Pwede dalawa. Wala pang nga pa.
Maha, malalaki na yung mga damo dito ah.
Oo, kasi Tito, kung nakapunta na rito. Wala, ano. Hindi, wala.
Bumaba na. Saan tayo po? Doon pa sa kabila. Para natin mano.
Ayun, dito tayo sa ano. Para
Para ano, marami kang makuha.
dito, dito yata.
Diyan ba dyan?
Tama rito. Parang wala, lalim.
Dito, dito na lang.
Meron dyan?
Tignan natin dito.
Meron nakalagay. Ay, meron. Ah, parang wala dito tayo.
Checking natin dyan. Nakabota naman tayo.
Oh, sige.
<laughs> Lalim.
Parang wala rito.
Ayan, umaraw na.
Araw.
Lumiwanag na yung kamera.
Kaya,
Malalim ba?
hindi ko alam to. Ay, grabe laki isda oh. Ayan pala oh.
Ang dami pala dito, no?
Ito, banata ko lang. Ay, ang dami sa gilid.
Oh, dito pala sila, oh.
Oh, ang dami sa gilid oh.
Gilid-gilid sila.
Kaya ko kaya saluhan dito. Saluhan ko na dito, pre.
Mabubulabog yan.
Malayo pa naman. Ayun oh.
Doon, nagkukumpulan sila, oh, doon, oh.
Kumpulan.
Sigurado na naman yan.
Kala ko uulan.
Tiba-tiba na naman.
Kaya hindi ako nagsombrero malapad.
Oh, bulot pa ako. Ayun, ang hawakan ko. Ano pala to?
Basil. Ati.
Uod. Uod.
Yung ikad. Ay, sila sa gilid oh.
Banatan ko po ito. Baka makawala pa. Hindi pa sila dala. Alam mo yung dala?
Hindi.
Yung parang hindi pa yung nasasaktan.
Nadadala?
Kapag sa pag-ibig, ano, nakaranas ng, hindi pa nakaranas masaktan, kaya hindi pa dala.
Uh, uh, sa pag-ibig. Pag-ibig ba lahat? May mga ano rin, hindi lang sa pag-ibig.
Oo.
Parang naririnig ta ata tayo eh, parang bumababa na sila oh.
Ay, oo. Ay, sila, oh. Nahulog kaya ako rito. Paano pa nahuli ko?
Yan na, yan na, yan na, yan na. Tira, ayun.
Hindi bumilog.
May huli din, may huli din yan.
May iba.
Ang bilis lang mag ano. Ang bilis nilang makiramdam. Malakas ba ang agos kasi sumasama yung ano, lambat.
Oo, ano eh, malakas dito ako. Oh, dami oh.
Ayun, dami.
Sundan. Grabe. Ayan oh. Ayan, ang dami pong huli. Tama yung mga, ay, grabing tilapia, ayan. Oh, laki.
Ayan oh, ang dami. Tiba-tiba ka na naman dyan. Parang isa lang yung size nila, no?
Grabe tilapia, ayan.
Pare-parehas. Ayan oh.
Ay, yung timba.
Ang dami ah.
Natin tatanggalin to.
<laughs>
Jackpot po kami dito sa spot na to.
Parang di pa ito na ano, na napupuntahan ng mga tao ah.
Oh, hindi pa.
Kasi tignan mo yung mga tilapia. Parang sobrang ano pa. Ang tawag dito yung
Hindi pa. Hindi pa. Parang hindi ko kaya.
mabigat.
Ay, grabe tilapia.
Ang dami oh.
Ay. Uy. Maano siya, malatak.
Dito, pahaba yung tilapia dito oh. Yan oh.
Pahaba.
Oo.
Yung ulo niya malaki ano.
Oo.
Oo, mahuli ko. <laughs> Ay, grabe yung tilapia, ayan.
Against the light ata. Tingnan nga.
Dito ka. Yun maganda eh, pag yung hindi against the light. Iba yung tilapia po rito. Ang tilapia rito, malalaki yung ulo, tas mahaba yung katawan. Ba, sarap nun ah. No?
Mahabang ulo.
Tas mahaba yung katawan. Hindi, tapon ulo po yan. Yung ibang mga napunta rito Indonesia. Ang gusto nila yung bilog na maiksi.
Balik mo yung sombrero para makita yung mukha mo.
Nahiya ako eh. Hindi pa ako nagpapagupit.
Ayan. Para may hindi lang yung tilapia ang may views, may mukha sa mukha rin.
Iyan ah. <laughs>
<laughs> Ang dami oh, puro pahaba.
Pahaba.
Sulit na naman yung araw natin kahit makulimlim ang araw. Sana, sana wag, wag ulan para makapag-fishing kami ng maayos.
Oh, kausyong ang dala nito.
Pag
Kausyong. Abay, napahalo na ano, oh. Bilugan.
bilugan no. Ang dami oh.
Yeah. Saka mabibigat sila. Parang baliktad, no? No?
Parang lalaki ng tiyan nila no.
Mabusog. Oh. Mga haba sila pero malalaki.
Baka buntis. Eh buntis.
Oo, mga malakas kumain ng pintang.
<laughs> Parang kagaya ko lang yan. Malaki ang tiyan. <laughs>
Pero ano, nabalik na yung ano ni Ethan, U T. Kaya baka mawala na uli yan.
<laughs> Kaya nga, pag nagka, pag nagkaka-O T pa kami parang ano eh.
Yung tiyan mo. <laughs> Kasi nakapahinga eh.
Parang ano na, hindi na kasi nakapagluto ng maayos.
Oo, hindi na normal yung kain.
Noodles na lang, itlog. Kasi yung oras nauubos. Lalo na pag ano na, pag umuwi ka na, maliligo ka pa.
Oh, lalo yung trabaho mo, ano, la-, lagari.
Magluluto mo. Tanggalin mo yung ano, may ano dyan no, sa ano mo.
Ano?
Dito sa bag mo, na parang uod.
Tingnan mo.
Yan no, hindi, sarap. Ayan no.
Ay, tutukan mo.
Ayan no, lakas talaga ng ano.
Higad. Kaya ang higad, hinihipan. <laughs>
<laughs> Hinipan talaga.
Oo.
Hindi ba kinakamot?
Pag kinamot mo si kakalat. <laughs> Pagkamot, yung ginaganyan, no?
<laughs> Ayun.
<laughs> Uso po yung sayo na ganun.
Sayawin mo nga yung sayaw ni Elias.
<laughs> Hindi ako marunong nun.
Yung mapinger.
<laughs> Paano eh?
Hindi, dalawang ano lang naman ah. Ano na, two, two step lang.
<laughs>
Yung,
Yung matanda eh.
sige, gawa ganun, ah, gawa ganun, no?
Ah.
Gawa ganun.
Parang ano eh, grabe yung ano, sayo ngayon, usong-uso yung sayo ni Elias.
<laughs>
Yung pala, ano siya, nag, ano ng rubber. Doon niya kinuha yon. Yung nagkukuha siya ng dagta ng rubber.
Yung,
Yung usong business sa, ay, usong kabuhayan sa Mindanao, sa Cotabato. Pagkuha ng, hindi, puno ng rubber.
parang nasa nyugan sila, no? Ay, puro ng rubber ba?
Saka niyugan. Pero yung pinakang sayo na yun, kinuha doon sa pagkukuha niya ng dagta ng rubber. Di ba ginaganyan yan? Kinakalis, inaano, inaano mo dagta ganyan. Yung pala ginaganyan.
Oo.
Tapos pag sahod ng daga, ang dagta ginaganon.
Hindi, hindi ganun eh. Gawa ganun siya, gawa ganun, no?
<laughs> Ano, mga ganon.
Oo nga, parang kinukuha niya yung pang pansalok nun.
<laughs>
Pasaka sakala na yung parang patakala dagta. Ayun, tapos dadalo na yung ano. <laughs> Tapos ginaganon-ganon niya para dumalo yung ano, <laughs> dumalo yung dagta. <laughs> Na Jessica Soho siya. Panood mo?
Yan yan. Hindi ko pa na ano yun. Basta nakikita ko lang sa Facebook, dumadaan siya dun.
Hmm.
Laging ano.
Parang nag-iiba yung anyo niya pag nasa stage siya.
Hmm.
Pag sa sa vlog niya, parang normal lang siya. Yung parang simple.
Simpleng ano lang siya.
Sabi nung iba, yan ba yun yung nagpi-perform? Mas mas gusto nila nila yung nagpi-perform. <laughs> Grabe mga tilapia eh.
Iba kasi yung angas niya pag sumayaw na siya eh.
Ang iniingat-ingatan ko, ang ugat na at muscle ko, na tinatago-tago ko pa sa tuwing kami magkasama.
Parang nang nakuhikayat ng mga ano. Pati nga mga lola eh.
No, mga babae ang <laughs> ano niya eh.
Mga lola na.
Oh, mga babae ang mga audience niya.
Hmm. Di ko alam kung ano yung naging ano nila doon.
Hindi, saka ano, ma magaling talaga siyang kumanta.
Hindi kanta yung tinitignan doon eh. Yung sayaw niya eh.
Yung step.
Yung pag ano na, pag sumayaw na siya doon.
Magkasama. Ako'y nananalangin na sana'y manawari, huwag sanang makuki nakatali kong aking ng ubod ng itim. Ay!
Doon nagtitilikan na eh.
Oh, grabe yung impluwensya. No?
Parang artista na talaga.
Pati sila Vice Ganda, napaano. Dito lang muna natin yan. Ganito kamutan, lalaki oh. Grabe itong isa. Tignan niyo po ang laki nito. Pahaba siya na sobrang laki. Oh, one, two, three. Oh, grabe yung tilapia yan. Oh, walang kamatayan tilapia. Sabi ni ano. Sino yun? Si Good Morning, Good Morning. <laughs> Talo pa tayo.
O sige pa, salo.
Talo. Yan, marami na sa gitna. Huli ako ng karpang malaki.
Ayan, karpa. Di kaya hito, dalag. Ayun, no?
Pero hindi pa ako nakahuli dito ng dalag.
Madalang lang ata yung dalag dito, no?
May madalang. Basta yun sa gilid.
Pero ang karam... Sa base lang silang makaano yun, maki, makiramdam. Pag alam nilang may mga da, ano, palapit o...
Pag yung may anak, pag may anak sila, binabantayan, gagala-gala yan.
Hmm.
Baligtad naman sa tao, no? Pag may, oh yun, dalag yun.
Doon, no, dami doon, no? Sa gilid.
Nagparamdam.
Oh, gumagalaw sila doon, no? Parang lumi, parang lumipat na sila doon sa gilid.
Oo.
Nabulabog na, isang bisis, isang bisis pa lang yun. Isang bisis na hagis pa lang, nabulabog na, pumunta na doon sa kabila.
Tayo natin. Yan.
Swerte pa rin tayo, no, sa Pilipinas. Kahit ano, maghapon ka, di ka makakuha ng ganyan, no?
Oo.
Salamat ka na pag makakuha ka ng dalawang finger lang, kalaki.
Dito tayo tan. Dali mo na timba. Kaya mo?
Kunin ko yung timba.
Oo. Ba daan mo lang ano.
Mamaya na lang yung ano dito. Okay.
Tayo.
Laki yung mga bato dito ah.
Meron pa kaya dito naiwan?
Sa taas kaya tayo?
Kaya maya, pag ano doon.
Hindi, sa taas tayo para hindi sila mabulabog. Kasi naririnig nila yung apak natin eh.
Diba? Ito dyan, oh.
Na,
Maputi. Ito, kaya natin ito.
doon oh. Ang dami doon oh. Habang lumalapit tayo, <laughs> lumalayo sila. Subukan mo, yan. Ayun oh, bilog na bilog. Ang dami na naman yan.
Sana sumabit. Ako.
Di kahit sumabit yan. Di siya, na, lakas ng agos.
Ayan. Ayan.
Lumayo na yung lambat mo.
Ayan, grabe.
Ang dami oh. Di pa tayo makalakad ng maayos kasi malaki ng bato. Madulas po tayo. Saka lakas po ng agos. Hindi natin masabayan si Bro Alvin.
Saan? May iwan pa rin.
<laughs> Sulit oh. Ang dami na naman oh.
Ang gilid, oh. Grabe yung tilapia yan. Jackpot na naman tayo. Ito, tanggalin ko.
Diyan, hanap ka na lang pwesto mo dyan. Patumbayin mo na lang yung ano dyan, damo. Yan mo ilagay. Ayan oh, bigat.
Grabe. Putik pala. Ito. <laughs> Tagilid po yung pisto. Hindi kayo mawala. Mga tilapia.
Hindi. Ayan, harangan ko dyan.
Harangan mo. Oh, harangan mo. Yung po mga kasama namin eh, ano, may mga lakad din. Ay, ano, mga ano yung labas nila. Hindi sakto sa oras namin magkakasabay.
Di po sabay-sabay yung schedule po namin eh. Sila, yung iba may pasok, yung iba di po na.
Pasok. Oh. Eh, kami minsan walang O T. Kaya pag magandang panahon tulad nito, medyo nakaganda na konti, labas kami ng ilan, diretso.
Oo. Kasi malapit lang po dito sa amin yung ano, yung ilog.
Ilog.
Kaya anytime pwede kami pong pumunta.
Grabe yung tilapia to, kulay itim.
Yan mga ano, mga kalahi ko na yun, mga maitim. <laughs> Nahuhulog na.
Ano ka lang siguro doon sa machine mo? Hindi ka man yata dati maitim ng bata pa.
May, di ko rin alam, kayo manggilang.
Kalmanggi, oh. Ako talaga nung bata pa, sobrang itim.
<laughs> Dati?
Oo. Kaya itong nakikita po nyo, na kulay, na airconan, tapos na electric panan.
Ah. Ngayon, ano na? Ne? Eh sa akin, di na tumatalab yung mga ganyan eh. <laughs> Talagang pag maitim na, maitim na talaga.
Kaya pag uwi ko ng Pinas uli, ayan, mga one month, maitim na naman.
Lagay na lang natin to. Baka makatakas pa. Sayang yung pagod ni Bro Alvin.
Grabe, dalawang salo. Tilapia at max. Dami pala yun. <coughs> Nakasinghot ako ng ano, yung nalipad na gamo-gamo. Ang laki nito oh.
Ang laki oh.
Dalawang tilapia, hindi kasya sa bulsa.
<laughs> Sulit ah.
Sulit. Pagsalo mo, kita magsasalo rin po mamaya.
San ka pa? Uh, oo, mamaya pa. Sulitin mo muna yung ano, sulitin mo muna magsalo.
Naghahabol siya sa agos.
<laughs>
Kailangan na talaga sa ganito tiyaga kasi malansa po siya. Tapos may tibo. Hindi katulad ng tilapia na alam ko, boneless eh.
Di basta di ka
No? <laughs> Palengke?
bunlis.
Oo.
Tila, may binubunlis bang tilapia?
Palengke. <laughs> Meron.
Bangus? Bangus ang alam ko eh.
Bangos ba yun? Ah, akala ko tilapia.
Meron ba?
Meron yung nasa ano, yung parang kulay puti. Pilay ba yun? Pilay. Tilapia daw yun eh.
Ah, uh, ay sa supermarket dito yung mga ano, yung parang ano niya, bili niya.
Supermarket. Oo.
Bili ba yung kinukuha nun?
Parang yung sa tiyan, sa ano. Ingat po kayo sa mga tilapia boneless.
<laughs>
<laughs> Baka baka masira ang buhay niya. Dahil na tayo ng natin. <laughs> Kaya na po, silid ko na. Sakto siguro to.
Dagdagan mo pa ng isa pas marami. Ah, depende sa'yo. Mal
<laughs> Ang laki oh. Grabeng tilapia yan. Oh. Uh. Kunin natin yung blue, eh, pula.
Lalaki na.
Ah, kasi ano, kasi may reserva po kami rito.
Ayan no. Pag napuno po yung timba, meron pa ano.
Ah, binubuhay namin diyan yung iba. Ito, pamprito na rin to eh. Sarap paksiw yan.
Hmm, masarap yan. Yan pa lang yung kuha niya, ano, kalahating timba na.
Oh.
Yan no.
Meron pa kami doon sa kabila. Ang tilapia dito malalakas.
Oo.
Hindi katulad ng tilapia na iba na ano, na parang yung dala ng pagbukas ng dam, tapos biglang kalalabas. Mga ano yun eh, kumbaga galing sa ibang ibang ilog, tapos napa, napagod sila kalalangoy sa agos. Ito oh.
Ito, mahirap ano yun, yung tawag dito, yung habulin.
Oh.
Kasi mabilis silang lumangoy.
Payat oh. Hmm. Bumaha pala kagabi. Kunti lang mga payat.
Kunti lang yung ulan eh. Kasi naipon at naipon yung ulan, kaya dumami yung tubig.
Maliliit pa.
Yan po, tinatapon po yung mga maliliit para pagdating ng panahon, dadami pa rin po sila.
Oh.
Manganganak. Manganganak ba?
Yung itlog.
Nangingitlog.
Pag anak daw ano eh. Tao.
Sa, sa tao.
Oh.
Hindi lang sa tao. Sa animal.
Ano ano?
Anak, anak ba ang tawag doon? Hindi naman nangingitlog yung animal, di ba?
Oh, pag yung pag itlog ay pag yung hindi pag hindi na dumaan sa itlog, anak.
Hmm.
Yan. Ah.
Puno na oh.
Puno.
Isang ano pa lang yan, isa pangalawang hagis pa lang yan, pero hindi pa po nailagay yung ano, yung isang hagis na nakuha namin nandun pa po.
Dalawa timba. Doon.
Ayun.
Balikan na lang itong ano.
Ano, grabe oh, ang dami.
Kaya mo kaya to?
Yung kunin mo na lang yung lambat.
Kaya mo? Kaya mo lambat.
Buhatin ko to.
Ito pala rin. Kahit na ano. Yung dala ko yung lambat. Puta agad, no?
Na?
Puta agad.
Yung mga bato dito, ano siya? Marami siyang algae kaya nakakadulas.
Yan, para nakabidyo ko ayos. Yan, paanod ko na lang. Okay. Grabe naman.
Parang iba yung bato dito, no?
Mayroong ano siya, lumot.
Hindi kagaya doon sa ibang pinanisdan namin, kahit takbuhin mo, hindi ka madudulas eh. Pero,
Malayo pa ba?
yan na lang oh.
Ito, dito lang. Yan. Si Ethan magsasalo doon sa unahan.
Ito.
Ang dami dyan. Salo natin ito. Puno na doon eh. Lagayan pula. Ang dami rin pala itong nahuli ko.
<laughs> Kaya nga eh. Isang salok, walang kulang isang timba na.
Oh. Grabe oh. Nagpala po rito. Masipag lang dito sa Taiwan.
Oo, masipag at saka sabayan mo ng diskarte.
Diskarte. Kahit medyo mahirap pong ano, dinadaanan, nasasanay din naman pag paminsan-minsan ginagawa. Kasi dati ako hirap na hirap din, ano eh, tumawid dyan.
Oo. Diyan.
Takot, yung pababa.
Takot nga ako kanina eh, naninervyos na ako. Mamaya sabi ko, pag na-outbalance ako doon, dire-diretso. O di kaya,
Grabe, ay, gasgas mukha, no?
magasgas no. Tapos tatanungin ka ng employer, saan ka pupunta?
Grabe mga tilapia.
Ba't ang dami mong gasgas? <laughs>
Sabi ng isda, hindi bali dyan, uwi.
Kaya, mas maganda po pag-isipan muna yung mga ginagawa para di tayo ma, ano, madisgrasya.
Ah.
Ang dami oh. Saan ka pa?
Itong nagustuhan ko. Yan, nag, nagloko po yung ano, kaya nagkahiwalay. <laughs> Ah, hindi, nagloko yung memory.
Nagloko yung memory kasi
Kaya namatay. Karamihan kasi nagluloko, kaya nagkakahiwalay, no? Mga showbiz-showbiz niya.
<laughs> Oo, ma oh, doon naman lahat na ano, yan yung mga rason.
Naiba na naman. Karamihan. Kasi yung halimbawa ano eh, magiinom lang, hindi mahiwalayan eh. Pag magiinom, bibihira yung kasong gano'n, karamihan naghihiwalay yung third party, no?
Pero yung mga nag-iinom, marami na rin naghiwalay dahil nga hindi hindi sila ano, hindi sila nakikinig sa asawa.
Naghiwalay.
Kasi di ba two five six tapos doon sa baba, ano siya, may ano siya dito, yung parang parang yung isang card na yan, di one two five six na yan, may B thirty siyang ano.
Ah, kailangan B thirty pataas. Ah, nakalagay po sa ano, oh, B thirty daw daw pataas.
Ay, nagre-record na. <laughs>
Ito sa akin siguro mas mababang memory. Kaya namamatay-matay.
Hmm, kaya siya nag nagmamatay-matay. Kailangan niya ng mas malakas, ay mas malakas, mas mataas yung ano niya.
Hmm, kaya ay, di ko alam kung nag-record po yung iba. Napayat na payat nito. May itim pala na payat. Tas mahaba oh.
Nagda-diet yan.
Diet. Yun daw yung mga binabayaran.
Sakto yan para hindi daw natin hulihin.
Ito payat din oh.
Yun yung mga ginagawa nila. <laughs> Para di natin kunin.
Ang dami. Siguro po ito yung mga tumitimbang ng mga twenty kilo. No?
Sulit na sulit, no?
fifteen to twenty. Kasi yung timbang ganyan, sabi nung iba sampung kilo lang. Pero hindi po eh.
Yung ganyan.
Minsan sobra, mga thirteen. Ayan oh. Ah, grabe po oh. Ito po yung huli ko.
Grabe, oh.
Sakto-sakto. Ethan, dito ko nalalagay yung lambat. Ikaw na, kaya mo ito. Ikaw na maglalagay, dadala ito.
Oh. Buhatin ko yan, lagay sa motor.
Kaso paano pagtaas natin ito? Hilahin na lang din sa tali nito, no?
Kuha na lang. Yung, hindi, may lubid naman yung ano, lambat.
Ito, itataas na lang namin.
Hilain na lang natin.
Yan. Sige po, at uh, tingnan namin kung ano, kasi pumapatak-patak yung ulan.
Yan, diskarte.
Pakita mo tayo yung ano, maitim.
Ayan, oh. Ang ganda ng ano, maulap.
So, hindi namin alam kung makapagluto kami. Yan, sige, mamaya na lang po.